Gago, ang malupit pa dito, naka-wild pants ako.
Grabe yung baha.
Ayan, ganyan lang kay Kuya.
Ayun o.
Uy, oh, nakita ko yung
Pag wala, bumaba, bumaba na. Bumaba. Wala akong masakyan eh. Dahil naka 100 pasahero eh.
Love yung mga ganyan gawin din. Hindi na lang tayo Bili nga tayo batya, doon ko ilagay yung bag. Andiyan nga palengke. Isakay niyo ako sa batya.
Ay!
Tinulak niyo ako ni Joshua. Ay. Dati.
Kaya nga. Bakit kami oh.
Ate, alam mo ba? Gago, ang problema ng
Oo nga eh. Naman yung binabahayan.
Kahit bangka lang, pwede na eh.
Inuna yung mga motor eh. Tsaka ambulansya. Dapat ganun. Kasi alam naman yung binabaha lagi niyan.
Kahit bangka lang, makatawid lang doon sa kabila.
Oo, yun nga lang po talaga eh.
Flood control. Ano? Grabe. Sobra.
Ano po daw sabi?
24/7 ng Manila. Ngayon, umiikot.
Dito, wala yata.
Hindi, umiikot na yung paningin. Sa tulugan.
Diyos ko. Ano ang tawag dito?
Dapat ito na
Kailangan nakakalawarin.
Kala ko, babalik pa yung truck na yun.
Malalim na ito, paliko kalawarin.